Isa si Nadia Montenegro sa mga sumikat na aktres noong kanyang kapanahunan. Nakasama siya sa mga pelikulang Sandakot na Bala noong 1988, Dyesebel noong 1990, at nakasama rin siya sa Ang Probinsyano noong 2015. Nakasama rin siya bilang character actress sa mga palabas pantelebisyon na Ipaglaban Mo at Maalaala Mo Kaya. Ginampanan rin niya ang papel ni Filomena Mondejar sa TV show na Maria Mercedes. Unang nakilala siya noong 1984 sa palabas na Tender Age. Isa siya sa may pinakamaraming nagawa na pelikula noong 1988 kung saan umabot ito sa 7. Ito ay sa loob lamang ng isang taon. Ikinasal siya kay Boy Asistio at nagsama silang dalawa hanggang sa pumanaw ito noong 2017. Isa sa mga batikang aktres na nakasama niya ay si Snooky Serna noong 1988 film na Need 5 Ratings Lord at Bakit Ako Pa. Marami ang nagulat dahil sa umabot sa 8 ang mga anak ni Nadia at Boy. Sa videong ito'y kilalanin natin ang kanilang mga anak. Number 1. Alyssa Asandra. Si Alyssa Asandra o si Isa ay ang panganay na anak ni Nadia. Nagtapos ng Doctor of Dental Medicine sa Centro Escolar University. Siya'y mayroon ng asawa na si Mac London. Madalas silang mag-post sa kanilang mga social media account kasama ang kanilang buong pamilya. Number 2. Alina Alexandria. Si Alina Alexandria, o mas kilala sa kanilang pamilya bilang si Ina, ay nagtapos sa CEU at nagtapos ng Mass Communication, major in Broadcasting. Sinundan niya ang yapak ng kanyang ina. Pinasok niya ang showbiz industry. Ito ay noong 2006. Lumabas rin siya sa mga telebisyon at mayroon din siyang sariling mga vlogs. Naging bahagi si Ina sa mga palabas na Mga Mata ni Angelita, Real Love, Twin Hearts, Maria Mercedes, On the Wings of Love, FPJ's Ang Probinsyano at Ang Daigdig Ko'y Ikaw. Naugnay noon si Ina kina Mark Herras at Derek Ramsey. Number 3. Aliana Alessandra.
Isa ring aktres si Aliana o si Yana. Lumabas siya sa mga palabas na Wagas at sa The World Between Us. Maging sa palabas na Just the Three of Us at She's Dating the Gangster. Nagtapos si Ina ng Culinary Arts sa International School for Culinary Arts at Hotel Management. Number 4. Anika Alandra. Katulad din ng kanyang ina at kapatid ay aktibo rin si Anika sa showbiz industry. Katunayan ay nakasama siya sa palabas na Isang Daang Tula para kay Stella, Amnesia Love at Indak. Nagtapos naman si Anika ng Political Science degree sa CEU. Number 5. Antonio Alexander. Si Antonio ang nag-iisang anak na lalaki ni Nadia. Nagtapos siya ng Political Science sa Far Eastern University. Basketball at biking ang kanyang gustong sports. Mahilig rin siyang kumanta at mag-travel. Number 6. Samantha Grace. Si Samantha ay mahilig sa musika. May kakayahan siyang tumugtog ng gitara at ukulele. Mahilig rin siyang magsulat ng kanta. Sinubukan ni Samantha na sumali sa The Voice Teens noong 2017 kung saan kinanta niya ang awiting Huwag Ka Nang Umiyak. Number 7. Ayesha. Isa pang anak na babae ni Nadia ay si Ayesha. Sa isang interview kay Nadia noon, sinabi nitong nagkaroon ng mental health problem si Ayesha, subalit napagtagumpayan naman niya ang nasabing pagsubok sa kanyang buhay. Number 8. Sofia. Nagtataglay ng pambihirang kagandahan si Sofia. Isa rin marahil siya sa magiging sikat na aktres balang araw kung naisin nitong pumasok sa showbiz industry. Si Sofia ang sinasabing anak ni Nadia kay Baron Geisler. Kung nagustuhan mo ang videong ito, inaanyayahan kitang mag-subscribe sa aming YouTube channel para sa mga videong kahihiligan ninyong panoorin. Salamat sa inyong panunood, mga kasama.